Lord, thank you sa talent ko po. What's up, guys? Ito na at natapos na natin yung ginawa nating robot gawa sa karton. Siyempre, si Voltes 5 yan, guys. Ito na. At ipapakita ko sa inyo. Ito na po guys, ang ginawa natin Voltes 5. Ayan, no. Gagandahan pa natin yung design niyan. Ito na yung kabuuan. Ayan. Biruin mo, oh, ang liliit ng mga karton niya, ginugupit-gupit natin. Tapos, tiyaga-tiyaga natin ginawa yan. Ito yung likod niya. Pero pipinturahan din natin to guys, ah. Yan po, oh. Ito na yung kabuuan na ginawa natin. Pagod at hirap, puyat yan. Pero sulit. Nag-enjoy ako dahil pag gumagawa ako ng ganito eh. Yan, sarap sa feeling. Astig ang dating. Yan, hindi lang po yan yung ginawa natin, no? Gumawa rin tayo ng mga laruan gawa sa karton at gawa sa tsinelas. Pero ito talaga yung pinakamagandang ginawa ko sa Voltes 5. Lalo na pag pininturahan. Ayan. Ayan. Kaya guys, follow niyo po ako sa mga hindi po nakapollow sa akin dyan. Ayan. Thank you so much. Thanks for watching.